Unsa pa ang lain na mga characteristic sa distemper disease? Ang kani na virus, sensitibo ni sa lahi-lahi na mga disinfectant. Tapos mupasa ni pinaagi sa hangin, bali gikan sa ilahang hininga sa mga infected na mga dog. Pero pwede pod ni mapasa through laway, muta ug ihi, ug didto ni managhan sa lymphatic system or ginatawag na lusay-lusay. Ug pwede pod managhan sa sulod sa baga. Tapos naay mga instances kaning mga naulian na or nakasurvive sa sakit, pwede gyapon ni sila manakod up to sixty to ninety days. Ing-ana kakuyaw ni nasakit. Tapos kaning mga resistant or walay bakuna, pwede po na manakod. Ang kapait pa jud ani, tanan edad, wala sila'y pilion. Pero ang pinakadelikado ang kaning mga puppies o kaning mga tigulang na kaayo. Kay dili naman ing-ana ka strong ang ilahang immune system para mo fight against sa virus. Tapos kaning na virus, hapit-hapit ni sa sakit na measles kanang ginagamit sa gera. Aw, measles man ito. Og kani pong sakit na rinderpest. Og isa pod ang nakapait ani, masking liver problem or kidney problem ang sakit, pwede pod nimo penetrate na mo apil sa sakit or masking pang parvo. Tingala na lang ka nganong ni apil na pod ang distemper. Kay muduol ni sila kung mubo ang immune system or kung naay depekto sa lawas. Mao magpabakuna jud ta sa atong mga alaga samtang wala pa niabot ang sakit kaysa naman maapsan pa ta. Ug mutubay jud ta sa schedule na ginahatag sa atong mga veterinaryo. Kay daghan instances na maglapse lang ang bakuna, ang nahitabo naigo na noon sila. Maong duol ta sa atong mga veterinaryo para magaydan ta nila unsay maayong buhaton.